Ayoko na umupo sa
Ay, vlog na.
Tumayo pa talaga kayong dalawa, hindi kayo kasya sa akin.
Sorry, sorry. Palarong pambansa!
Ayan, mas okay pala dito.
Dapat lamang pa sa'yo lahat.
Yan.
Welcome to Batangas Port.
Ay, Sir She.
Hi!
<laughs> Ayan, dito na lang sa baba.
Good morning! We're here now in Batangas Port, bound to Puerto Galera.
<laughs> Galera. <laughs>
Port din ata yan, sir?
Hmm?
Port din doon? Kasi parang
Drone, drone. <laughs>
Basta energy.
Boy, boy. Ay, parang dito maganda sa gabi. Nakapost naman. For vlog na lang yan. Ay, hindi naman sila kita. Hindi nga.
O, hindi pa, mamaya pa yan.
Mm, natatabunan ng ulap. Yan na yun.
Pababa pa lang naman, sir, di ba? Alas sais.
Maulap. Tara, let's go! Ah, daming bato.
Vlogger kaya?
Oo. Hi ka.
Hello po!
Hello! <laughs> Yan, mga taga, taga dito kayo? Ah, talaga. Gala kayo, no? Taga saan kayo? Sa Puerto lang din, o? Anong grade?
Grade eight po.
Ba't nandito kayo? May project? Ah, holiday kasi, di ba? Bukas, pasok na. Ah, hi kayo ulit. Hello!